Saglit lang po!
Ito po yung huling linggo ng ating tinatawag na liturgical year, taon ng simbahan. Meron po tayong pagdiriwang si Kristo Rey. Ang ibig sabihin, si Kristo ang naghahari. Sa kahuli-hulihan, siya naman talaga ang hari. Pero ang tanong sa buhay na ito, siya na ba'y naghahari sa buhay natin? Paano natin malaman siya naghahari? Simple lang po. Sabi niya, no, merong mga uhaw at may mga gutom, o meron namang nangangailangan, ikaw ba'y tumulong? O tinalikuran mo na lang? Kasi doon po nababahagi kung sino tayo. Bakit? Ano bang batayan? Sa unang pagbasa po, ang Diyos mismo, siyang tumutulong. Siya naghahanap ng mga tupang nawawala. E di dapat gumaya tayo sa ating namumuno. Bakit? Ginawa niya tayong kawangis. Ginawa niyang kaparis tayo sa Kanya. So kahuli-hulihan po ang tanong sa atin eh. Sa buhay mo niyang dinulot ko sa iyo, naging magkamukha ba tayo?